Talambuhay ni Freddie Aguilar, 1953 hanggang 2025. Maagang buhay at edukasyon. Kapanganakan, ipinanganak bilang Ferdinand Pascual Aguilar noong ika-5 ng Pebrero taong 1953, sa Santo Tomas, Isabela. Edukasyon, nag-aral ng Electrical Engineering sa De Guzman Institute of Technology ngunit hindi nakatapos. Sa edad na 18, umalis siya sa tahanan at nagtungo sa Maynila upang ituloy ang musikang napasukan na niya simula edad 14. Karera sa musika. Nagsimula bilang music hero sa kalye at mga bar, tulad ng Hubbard House sa Ermita, Manila, noong 1973. Pandaigdigang tagumpay ng Anak. Inilabas noong 1978, naging pinakamabentang awiting Pilipino sa kasaysayan, 33 milyong kopya global, isinalin sa 51 wika, at umakyat sa #1 sa Japan at Europa. Isinulat bilang paumanhin sa magulang matapos niyang iwan ang pamilya at pag-aaral. Awit ng Protesta. Ang kanyang bersyon ng Bayan Ko, 1978, naging simbolo ng Rebolusyong EDSA 1986 na laban kay Marcos. Dinagdagan niya ng isang verse ang orihinal na kanta. Sumulat ng mga kritikal na awit gaya ng Katarungan, Hustisya, Pangako, Pangako ng Lider, at Luzviminda, Pagkakaisa, na nagdulot sa kanyang pagbabawal sa media noong rehimeng Marcos. Iba pang kilalang awit, Magdalena, tungkol sa prostitution, Mindanao, tungkol sa hidwaang Kristiyano-Muslim, Bulag, Pipi, at Bingi, at Ipaglalaban Ko. Politikal na pakikibahagi, aktibismo, sumuporta sa kilusan laban kay Marcos at naging bahagi ng mga rally kasama ang Apo Hiking Society. Suporta kay Duterte, naging paboritong mang-aawit ni Rodrigo Duterte, tumugtog sa kanyang kampanya, at itinalaga bilang Presidential Advisor on Culture and Arts. Tumakbo bilang senador noong 2019, nasa ika-30 pwesto, sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Kontrobersya at personal na buhay. Mga relasyon. Apat na asawa, Marilyn Angelo, Nulipicado, Josephine Quipo, 22 taon, May 4th anak, kabilang si Megan Aguilar, Antoinette Martinez, 17 taong gulang nang magsimula ang relasyon, at Jovi Albao, 16 na taong gulang nang pakasalan niya noong 2013. Relihiyon, ipinanganak na Katoliko, naging born-again Christian, at nagbalik loob sa Islam noong 2013, tinawag na Abdul Farid para pakasalan si Albao. Trahedya, nasunog ang kanyang tahanan sa Quezon City noong 2018, nawala ang mga award, instrumento, at koleksyon sa sining halagang 15 na milyong piso. Kamakailang pangyayari at pagpanaw. Kamatayan, pumanaw noong ika-27 ng Mayo taong 2025 Sa Philippine Heart Center, Quezon City, sa edad na 72 dahil sa multiple organ failure. Libing, inilibing agad sa Manila Islamic Cemetery alinsunod sa tradisyong Islamiko. Mga parangal at pamana. Gantimpala, Asia Star Award, 2008, mula sa Korea Asia Model Award Festival. Pamana, kinikilala bilang haligi ng Original Filipino Music, OPM, at Pinoy Rock. Nananatiling simbolo ng pagmamahal sa bayan at protesta sa pamamagitan ng musika.